Alam mo ba?
Agila. Kilala bilang hari ng kagubatan at pambansang ibon ng Pilipinas. Pero sa kabila ng kanilang kagandahan at kahalagahan, nasa peligro na itong mawala habang buhay. Ang Philippine Eagle o Haribon ay isa sa mga pinakabihira at pinakakilalang agila sa buong mundo. Pero kasalukuyang nanganganib ang kanilang uri dahil sa patuloy na pagkasira ng kanilang tirahan at iba pang banta sa kanilang kaligtasan. Ayon sa Philippine Eagle Foundation o P E F, nagsimula ang malawakang pananaliksik tungkol sa kalagayan ng Philippine Eagle noong nineteen nineties. Layon ng grupo na mapreserba at maprotektahan ang uri ng ibong ito sa pamamagitan ng mga programang konserbasyon, edukasyon at rehabilitasyon. Itinatag din ng P E F matapos makitang lalong lumiliit ang bilang ng mga agila dahil sa ilegal na pagtotroso, pagkawala ng gubat at ilegal na paghuhuli sa kanila. Kamakailan lamang, isinagawa ng P E F ang isang Population Viability Analysis Workshop, isang uri ng pag-aaral na sinusukat ang tsansang magpatuloy ang isang uri sa loob ng ilang dekada. At batay sa mga resulta, posibleng mawala na ang Philippine Eagle sa loob ng limampu hanggang walumpung taon kung hindi maaaksyonan ang mga bantang hinaharap nito. Batay din sa kanilang pag-aaral na nailathala noong twenty twenty-three, tinatayang nasa three hundred ninety-two na lamang ang natitirang Philippine Eagle. Sa dami ng isla sa Pilipinas, sa apat lamang na malalaking pulo matatagpuan ang mga ito: sa Luzon, Samar, Leyte at Mindanao. Bilang pambansang ibon, ang Philippine Eagle ay simbolo ng lakas, tapang at kagandahang likas ng Pilipinas. Pero kung mananatiling walang malawakang aksyon, maaaring sa mga pahina na lamang ng libro o sa mga lumang larawan natin makikita ang agila. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!